Magandang araw po, Sir Raffy Tulfo. Nananawagan po ako sa inyo dahil gusto ko pong mabigyan ng aksyon ang maling pamamalakad dito sa Liloy Hospital, Zamboanga del Norte po. Namatay po yung kapatid ko, sir, noong January seven. Pina-admit namin siya doon ng December four, tapos pinalabas kami ng December nine. Dahil sabi nila, sabi ng doktor, wala daw pong sakit yung kapatid ko. Kahit nga po, nahihirapan na po siyang huminga. At payat yung kapatid ko. Tapos, ayun, lumabas kami kasi pinalabas nila. Tapos noong January seven, tumawag po sa akin yung kapatid ko. Sabi niya, hindi niya daw po kaya. Sabi niya, sobrang sakit na daw po yung tiyan at yung lungs niya. Kaya ayun, nagpaakyat po ako ng rescue doon. Ah, sabi ko po sa rescue na punta kami sa Dapitan.
Dapitan Hospital.
Kaso sabi ng rescue dito, na kailangan daw po namin dumaan doon sa Liloy Hospital para po mabigyan kami ng referral at saka mabigyan din po ng oxygen at saka dextrose yung kapatid ko. Pero pagdating doon, kabaliktaran po yung nangyari, sir. Kasi yung nurses doon, or doktor ba yun, nakausap ng tatay ko, sabi nila, wala daw po sakit yung kapatid ko, sir. Kahit sobrang nahirapan na po yung kapatid ko sa paghinga. Sabi nila, isip na sa isip lang daw po yung sakit. Akala lang daw ng kapatid ko na may sakit siya. Tapos ayun, yun yung masakit sa amin, sir, kasi hindi namin akalain na hindi sila, hindi sila magbibigay ng referral. Kahit naman referral lang yung hinihingi namin para makapunta kami doon sa Dapitan. Pero hindi talaga sila nagbigay. Galit na po sila. Tapos ayun, pinakausap sa akin ng tatay ko, yung head nurse ata yun or doktor ba yun. Sabi niya, sabi ko, sir, please, bigyan niyo po kami ng referral para ma- madala namin ng kapatid ko doon sa Dapitan. Kahit referral lang, sir. At saka kahit dextrose lang, ganyan. Sabi nila, wala daw po yung sakit yung kapatid ko. Ang kailangan daw po ng kapatid ko, psychiatrist. Sabi ko, sir, hindi po psychiatrist, wala pong sakit sa utak yung kapatid ko. Kaya ayun, nagalit po yung kausap ko na di talaga kami binigyan, sir. Kahit dextrose man lang at oxygen. Kaya ayun, naghanap po ako ng ano dito, ambulansya. Tapos kinuha ko po yung kapatid ko doon sa Liloy Hospital, Zamboanga del Norte. Kinuha ko po ng ambulansya. Tapos ayun, sobrang nahihirapan na po yung kapatid ko. Parang hindi ko na po kaya na tumingin sa kanya. Tapos sa Ipil na lang kami pumunta kasi, akal, kasi nga sabi ko, sobrang naano na yung kapatid ko. Kailangan niya na po ng oxygen kasi dumidilat na po yung mata niya kapag huminga siya. Sa Ipil lang kami pumunta, largo, diretso. Kasi yung Ipil mas malapit lang po dito sa amin. As pagdating doon, sir, yun, inaasikaso naman ng Ipil. Sobrang bait ng mga doktor at nurses doon. Kaso huli na po.
Nakarating kami doon ala January six ng alauna. Tapos pagka January seven ng three A M, wala na po yung kapatid ko, sir. Tapos ang sakit na finding nila doon, infection po sa kidney. Umakyat na po yung bacteria sa utak. Kaya ayun, sobrang sakit po sa amin. Sobrang dami na pong nagreklamo dyan about sa Liloy Hospital na dapat daw talaga bigyan ng aksyon. Sana sir, matulungan nyo kami. Sana mabigyan nyo po ng aksyon yung panawagan ko at panawagan ng lahat ng tao dito sa Zamboanga del Norte about dito sa maling pamamalakad sa Liloy Hospital. Ano pa't naging doktor sila, sir, at naging nurses? Kung ganyan lang naman yung turing nila sa mga tao doon, sa mga tao na gaya ko na mahihirap at nangangailangan. Hindi lang naman, hindi naman nila ginagamit yung profession nila. Kayo na po ang bahala dito, sir. Handa po kaming haharap buong pamilya. Lalong-lalo na po yung papa ko dahil siya po yung labis na nasaktan dito po sa pangyayaring ito. Sana po mabigyan niyo po ng aksyon ito at sana mapansin niyo po itong post ko sa Raffy Tulfo. Alam ko po may puso kayo sa mga nangangailangan at sa mga mahihirap po, sa mga nangangailangan ng tulong na gaya nito. Sir, please, maawa ka, pansinin mo po itong post ko. Maraming salamat po.